Yun guys, uh, share ko lang sa inyo kung nare-reset ba ang ECU ng Yamaha or Honda. Okay, so ang ano natin dito, topic natin ngayon dito is marami kasi nagtatanong, marami kasi nagsasabi na kung nare-reset ang ECU ng Yamaha at Honda. So, ngayon, uh, natin dito itong NMAX na to. So may check engine siya. Okay, so papakita ko sa inyo diagnostic tool. Ito yung diagnostic tool. Connected na yan. Okay, ang nangyayari dito, itong uh, diagnostic na to na to, connected siya dito sa ECU ng motor. Okay? At the same time, nakikita mo rin yung mga parameters. Ayan. Engine RPM, round per minute. Ayun, makikita mo dyan yung intake air temperature, yung kung gaano kainit yung makina. Ayan, battery volts, pag nakapatay 12.2, pag binuksan mo yan, papalo ng 13 to 14. Okay, TPS bolt, auto sensor bolt. And then at the same time, makikita mo rin siya kung may problema yung may mga sensor dito sa motor. Okay? Kapag nagpupula yan, ibig sabihin hindi mabasa ng diagnostic yung sensor na binabasa ng ECU. Okay? For example, speed sensor. Okay? Battery bolts, TPS bolt. Yan yung mga sensor na nababasa ngayon ng ano, ng diagnostic tool. Ngayon, marami kasi nagtatanong bakit kailangan i-reset ang Honda or meron bang reset ang Yamaha. Okay? Sa Yamaha po, actually, wala po talaga siyang reset ECU. Dahil kung ano man yung ibibigay ng sensor na ito, ito ha, nakikita nyo yung mga parameters na yan, ha? yan. Ang nagbabato ng parameters na yan is galing yan sa sensor. Okay, for example, intake air pressure dyan sa throttle body. Okay. Kung gano'ng kainit yung makina. Okay. Engine temp. Yan. 79. For example, yung engine temp na yan, pag nare-reach nyo na yung 100%, ibig sabihin magpupula na yan. Okay. Pag nagpula na yan, ibig sabihin overheat. So, nagsusumbong, so magsusumbong si sensor kay ECU kung mag-overheat na siya para pag nag-overheat yan, papatay ni ECU yung motor para hindi pa lalong masira. Okay? Ngayon ito may check engine. Error 1 yan dahil connected siya dito. Pero pag nakakabit yan, yung sakit na yan na to. Ayan yung sakit na yan ha. Pag nakakabit yan mo, walang yung error 1 na yan. Okay, ngayon may check engine. O ngayon hahanapin ah, ko dito ngayon sa sa okay. diagnostic kung meron talaga siyang reset ECU eto kasi ang mangyayari ito pag may check engine yan ang mangyayari dyan, delete lang ho delete fault code okay De delete fault code natin siya pumunta tayo ngayon dito sa read tingnan natin kung ano yung ano yung check engine error code yung history code ayan can't receive the normal signal of speed sensor ibig sabihin uh, hindi ma-detect ng ECU yung normal na signal na galing sa sensor ng speed sensor kaya may check engine siya okay eto pala is ABS ngayon mangyayari ba madidelete ba natin yan o, check natin ha kung madidelete natin yan okay punta tayo sa erase fault code okay delete Uh, this will DTC in stored area. Okay, delete natin. Yes. Okay, nag-a-ass siya ng ano, Off engine. Okay, click okay. And then turn it on. Okay. Ayan, na-delete. Okay. Turn it on natin ulit. Okay. Balik natin. Okay, erase. Okay, ngayon wala na siya. Ang tanong, babalik ba yung check engine? Ayan, bumalik. Bakit bumalik? Kasi hindi ma-detect ng tamang standard or parameters ng ECU yung sinusumbong ng sensor. Ibig sabihin, yung ABS or automatic brake system is may problema. Ang maganda lang kasi dito sa mga sensor na to, uh, hindi kanya allow na tumakbo ng mabilis. Okay? Magkakaroon din niya ng ABS indicator diyan. Ibig sabihin, pag umandar ka, nakailaw yung ABS at ganun pa rin, umiilaw pa rin, hindi siya activated. Kailangan mawala yung ABS kapag tumatakbo yung motor. Okay, ngayon, dinilit na natin siya. Eto, erase wall code, bumalik pa rin. Dahil hindi ayos yung sensor ng ABS or yung ABS ang hindi okay. Ang maganda lang sa Yamaha, ah... Uh, hindi siya nadidelete talaga. Kailangan palitan mo muna talaga sa ng piyesa bago maging okay yan. Sa Honda kasi, sa Honda, pwede mong i-delete yung port cold. Mawawala na siya. Pero, yung sensor or yung piyesa na dapat palitan, isira pa rin. Gagana lang siya, lalabas lang, I mean, lalabas lang yung port cold, pagka naabot niya na yung max ano max standard or standard ng ng sensor. Okay? Nabubulol na ako sa ano, sobrang hirap magpaliwanag pag mga ganitong mga malalalim na ano. Okay? Ngayon, eh uh, ito, nag-try na tayo na mag delete, bumalik pa rin. So kailangan palitan natin ang piyesa para mawala yung check engine natin. Check engine fault code, isas na nanggagaling siya sa ECU. Okay? Mas maganda yan kapag nag-check engine, pa-check nyo agad yung motor nyo. Alam nyo kung bakit? Dahil may problema sa motor. Okay? Ang Yamaha po, wala pong reset ECU. Delete fault code lang talaga siya para mawala yung check engine. Wala po siyang uh, reset. Ayan, kung makikita nyo dyan. Ayan, o, ABS lang yan. No? Ayan, no? Walang ano key programming, wala siyang reset talaga na ano. Pag pumasok ka dito sa engine, may kita mo dyan. Yan, may kita mo dyan, Monitoring diagnostic, CU adjustment, read wall code, erase wall code, dynamic check, ECU information. Punta tayo sa ECU information, yung informasyon ng computer box mo. Ayan, so let's try. pinabasa binabasa na yan. Ayan, yan yung, ano, yung serial number ng hardware mo. Okay? So, ang mangyayari dyan, uh, mas maganda pag may check engine, pa-check nyo na sa trusted na mekaniko nyo. Okay? Ito po ay kaalaman lamang na talagang sa sobrang tagal ng pinag-aaralan sa sasakyan pa lang o sa motor, ah uh, may mga computer box na pwedeng i-delete yung fault. Uh, I mean, <coughs> excuse i-restart yung ECU. Like sa Honda, pwede siyang i-restart ECM. Actually, wala lang tayong dito pa testing na Honda. Pwede siyang i-restart ECM. Ibig sabihin, i-restart ang diagnostic na to yung uh, ECU ng Honda. Ibig sabihin, lahat ng parameters, okay, uh, pakita ko yung mga parameters. Lahat ng parameters, yan, ibabalik ng ano, uh, ibabalik ng Honda. Sa Honda to ah, actually Yamaha yung pinapakita ko. Ano lang ah, pinapakita ko lang sa inyo yung ano yung mga parameters na same lang sa Honda at Yamaha, okay? RPM, engine temp yan. Makikita rin to sa Honda. Yan, pwede siyang ma-reset sa Honda. Sa Yamaha, delete fault code lang talaga. Okay, sa mga nagtatanong po diyan, ah uh, dagdag kaalaman lang din po ito. Ito'y base lang po sa napag-aralan namin dito sa shop, sa tinagal-tagal naming mag-ayos ng mga FI na motor. O, share ko lang po sa inyo to. Maraming salamat po. God bless you all.